Bakit kaya hindi kaya ng mga senador na maipasa ang Universal Social Pension para sa lahat ng mga senior citizen? Yan ang iminungkahi ni Floro Francisco, ang founding president ng Seniors for Seniors Association Incorporated, ang tungkol sa mga hinaing ng mga seniors.
Kung kaya ng gobyernong magkaroon ng proyektong akap at saka aics na ang namumudmud ay mga politika, bakit hindi na lang natin i-institutionalize yung pera at ilagay sa ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng suporta sa mga mamamayan? Yung mga ibang programa katulad ng 4ps, eh nagawan nila ng paraan. Wala hong pinagkaiba yung Universal Social Pension sa 4ps.
7 sa bawat 10 Pilipino na mga seniors ay mahihirap at umaasa sa pensyon ng gobyerno. Halimbawa na lang ang ibang GSIS pensioners na tumatanggap ng 5,000 pesos na monthly pension at ang SSS naman ay may mga tumatanggap ng 2,000 pesos na monthly pension. So hindi ito sapat upang tustusan ang mga pangangailangan ng mga seniors dahil karamihan ito ay pambili lamang ng kanilang mga maintenance na gamot. Meron namang suporta ang DSWD na 1,000 pesos kada buwan. Pero ito ay para lamang sa mga indigent o mga lubhang mahihirap nating mga mamamayan. Paano na ang maliliit lang ang tinatanggap mula sa SSS na halos 2,000 lamang ang tinatanggap nila at hindi kasali sa anumang pensyon o plano ng gobyerno?
Yung ating pong pension system ay napakababa, no? Lalong-lalo na yung mga pensyonado sa SSS ay napakababa ng pension nila, no? May mga nagpe-pension diyan ng mga 2,000, 3,000 lang isang buwan. Ako nga po ay retirado sa gobyerno at ang pension ko ay 5,000 lamang, no? At ito yung masakit kasi hindi naman tinataas yung pension namin, pero yung presyo ng mga bilihin, lahat ng bagay tumataas. Matagal na naming dinadaing sa gobyerno na sana ay magkaroon ng dagdag na universal social pension para naman na madagdagan yung aming pera, no? Kasi of course, pag retirado ka na, wala ka ng source of income.
Ayon sa kanya, lumalabas sa isang pag-aaral na 7 out of 10 ang nahihirapan pa rin financially at hindi makasabay sa taas ng mga bilihin at gastusin. Ang iba nating mga kababayan ay unemployed o walang trabaho bago tumanda kaya nahihirapan makakuha ng pensyon sa gobyerno. At dahil dito, isinusulong nila ang Universal Social Pension.
Ano ba talaga ang cover ng Universal Social Pension? Kasali rin ba dito ang may mga natatanggap na pensyon mula sa SSS at GSIS?
Ang Universal Social Pension po, kaya nga po tinawag na universal, ay kasali lahat, regardless of economic status. So, maski na meron ka ng pensyon, wala kang pensyon o may ayuda kang nanggagaling sa mga kamag-anak, eh dapat kasali ka. No?
Sir,
At isa lamang yan sa hinihingi natin na suporta. At marami pang mga institutional matters na dapat i-develop ang gobyerno, katulad nung pagdagdag ng mga facilities katulad ng Home for the Aged, at sana ay ayusin yung universal healthcare system natin na ang mga seniors, lalong-lalo na yung walang pinagkukuhanan, ay magkaroon ng libreng serbisyo para sa kanilang kalusugan.
At paano na ang mga tumatanggap ng pensyon mula sa dswd? Remember, di ba meron tayong 1,000 para sa mga indigents? Saan naman kaya kukunin ang pondo ng Universal Social Pension na para sa mga seniors, lalo na yung mga hindi nagtatrabaho o halimbawa na lang ang mga kapatid nating mga magsasaka at walang tinatanggap na pensyon? So, paano magiging sustainable o matibay ang Universal Social Pension para sa mga senior citizen? Kung kaya ng dswd na magkaroon ng programa para sa mga mahihirap katulad ng 4ps, ng aics at lalo-lalo na itong akap na to, no? Nakabago-bago lang na programa ng dswd. So bakit hindi maisama ang programa ng mga seniors?
Kung kaya ng gobyernong magkaroon ng proyektong akap at saka aics na ang namumudmud ay mga politika, bakit hindi na lang natin i-institutionalize yung pera at ilagay sa ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng suporta sa mga mamamayan, no? Itong pinagkukuhanan ng mga pondo para sa akap at saka sa aics, eh pwede nang panggalingan yan. Pero marami pa pong ibang pwedeng sources ng budget. Taon-taon kapag ka nagkakaroon ng audit evaluation, maraming government agencies may mga surplus, yung tinatawag nilang savings. Eh bakit hindi gamitin yung mga yun? Yung mga ibang programa katulad ng 4ps, eh nagawan nila ng paraan. Wala hong pinagkaiba yung Universal Social Pension sa 4ps.
Ayon pa sa kanya, ang mga senior citizen ay may dignidad. Remember, ha, dignity, kailangan natin yan. Hanggat maaari ay ayaw ng mga senior citizens na nanghihingi o namamalimos. Siyempre, sino ba may gusto niyan, ano? Hanggat maaari, gusto natin yung para sa atin. Okay? So, akala ng iba na kapag nagbayad ka na na contribution mo sa SSS ay sigurado na na malaki ang iyong magiging pensyon.
At ang pensyon mo daw ay yung last salary mo, meaning ganun kalaki, okay? So, hindi po totoo yan. Dahil ang retirement program po ng gobyerno ay nakapix na sa ngayon. Dapat ay itinataas nila para maging sustainable at kaya nang bumuhay ng isang ordinaryong senior citizen.
Kung ituturing nilang form of social investment ito para suportahan ang mga nakatatanda, eh pwede pong magkaroon ng budget para dyan. Actually, nagawan na nga po ng paraan ng lower house nitong nakaraang Congress na identify na nila yung sources of funds para sa budget ng Universal Social Pension. Unfortunately, bininbin po ito ng Senado at hindi po ito inaksyonan.
Sa ganitong sitwasyon, mas kawawa po ang mga SSS pensioner na tumatanggap lamang ng minimum kada buwan. Kung ikukumpara sa ibang mga bansa, halos 80% ang kanilang mga sweldo ay natatanggap at taon-taon ay nire-revisa o ina-adjust base sa economic situation ng bansa. At ang pangako daw sa kanila ay bago mag-eleksyon at mag-recess ang Senado. At sana kung magpapalit ng bagong kongreso ay mabigyan ng atensyon dahil kung hindi ay magbabalik ulit sa umpisa o back to zero ang kanilang application. At mangangampanya ulit sa Kongreso at sa Senado para magkaroon ulit ng refiling ng bill. Anya pa, marami naman daw pension scheme ang gobyerno natin katulad ng mga Justice Department, katulad din ng mga militar ay may sariling pension scheme. At ito ay binabudgetan lamang taon-taon at walang regular na budget pero nabibigyan ng budget. Samantala, ang mga regular na naguhulog ng contribution sa SSS o GSIS ay nakapix. Okay? So dahil dito, nabanggit niya din na may inequality ang ating sistema. Sana yung mga mananalo sa susunod na eleksyon ay hindi lamang pansarili ang iniisip para hindi na tayo aasa sa mga ayuda. Kung ituturing lang daw ng gobyerno na form of social investment ang mga senior citizen, ay pupwede na magkaroon ng budget para dyan. Hanggang dito na lang at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na bigyan kami ng isang thumbs up dyan. Happy na po kami dyan, okay? At huwag niyo rin po kakalimutan mag-subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.